treinta y uno mga unibersidad asin kolehiyo sa Bicol Region nagsunad nin aplikasyon sa Commission on Higher Education para sa aumento sa tuition asin school fees para sa maabot na academic year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Ang detalye, aramon ta sa report ni Chris Novello.
Graduating na sa senior high school si Mishka. Kursong nursing an kukuanon kaini pag-abot sa kolehiyo para subuot sundan an yapak kan saiyang tiyaon.
Ano po ako sa tita ko. Then may, medyo po may knowledge na po ako.
Alagad may pag-alangan si Mishka asin sa iyang guardian na si Nenita Lorente kan mabaritaan na may mga nagkapirang eskwelahan sa Bicol Region na naghuhurot nin umento sa tuition.
Mahi, mahirap baga ngunyan ang buhay. Ang kang ang pagkakan lang niyan three times a day, nahihirapan pa. So what more sa tuition? Kung dai man siya makakaeskwela, kung dai man makakaeskwela katong gusto niya, maano siya ng ibang course.
treinta y uno unibersidad asin kolehiyo kaya sa Bicol Region ang may pending application sa CHED Bicol para sa piguhurot na tuition fee hike para sa academic year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Susog sa CHED Bicol, trese sa mga eskwelahan na ini, an sa Albay, pito sa Camarines Sur asin Sorsogon, tulo sa Masbate asin saro sa Camarines Norte. Mayo man ang eskwelahan sa Catanduanes na naguhurot nin tuition increase.
Ang first po kayan is, uh, if ever ang application to increase nila is within or below the inflation rate, it's the regional uh, office approves the application. However, sa thirty-one na applicants this year for academic year twenty twenty-four twenty twenty-five, uh, seven out of thirty-one lang po ang nag-apply within and below the inflation rate. So the rest of that, we will endorse it to the central office for their for their approval.
Mas dakul man subot ngunyan ang nagsumiter ng aplikasyon para sa tuition hike kung ikukumpara sa twenty-eight nag-apply kan nakalihis na taon. Sa ibong kan pagdakol kan mga unibersidad asin kolehiyo na naguhurot nin dagdag tuition asin school fees, tinawan doon kan Commission on Higher Education Bicol na maagi pa sa evaluation ang aplikasyon kan mga ini.
Nag-apply sila for to increase in tuition and other school fees kasi one, to increase the salaries of their teaching and non-teaching personnel. Two, uh, yung update and maintenance of their facilities. Yan po ang most na ano nila reason.
Kaibanan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.